Hello guys, good morning. Isang magandang umaga. So ito ngayon ang ating perfect na almusal sa maulan na umaga. September 2 ngayon, guys. So ito, meron tayong kape. Kape pa more. Yan, perfect hot coffee na Great Taste Choco. Hindi ito sponsored, guys, pero Great Taste, baka naman, pwede rin. Ayan, tapos ang ating pipino. O, diba? Pipino. At ito naman ang ating rice. Kunti lang, guys. Kunti lang yan. Ayan. At ang ating tinapa. Smoked fish. Yan guys, ang aking tinapa. Pinrito ko na to. Hindi ko na pinakita sa inyo paano prituhin ang tinapa. Alam niyo naman paano magprito ng tinapa. Tapos ang ating sausawan ay ito lang naman. Ayan. May dalawang sili na mapula-pula. Tapos ang ating sausawan ay binubuo ng Datu Puti na suka, baka naman. At ang ating Lawrence Coco Suka. Ayan. So yan ang ating almusal ngayon, guys. September 2. O, di ba? Sino hindi magugutom dyan, guys? O. Mainit-init pa ang ating kape. Yan. Kape, pipino, sawsawang suka na may dalawang siling pagkapula-pula, at ang ating tinapa. Ayan, shout out kay Josie Malaluan na siya, sa kanya galing yung tinapa, guys. Ayan. Tinapa itong tamban, tamban na isda. Ayan. So, ano pang hinintay natin, guys? Kain na tayo. Ayan. Ito lang naman ang aking almusal. Maulan kasi ngayon, guys. Sobrang lakas ng ulan. Okay, kain tayo, guys. Thank you so much for watching my almusal for the day.